Man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sabay-sabay na makaawitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Pangwakas na panalangin. Sa iyong mga kamay, O Amang maawain, inihahabilin namin ang aming minabiyayang ipinagkaloob mo sa kanya noong nabubuhay pa siya. Tanda ng iyong pagmamahal sa aming lahat at sa bisa ng aming pakikiisa sa lahat ng mga banal. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin, tanggapin mo siya sa paraiso at tulungan kaming mag-aliwan sa isa't isa ayon sa diwa ng pananampalataya hanggang sa makarating kami lahat sa langit na bayan. Alang-alang kay Kristong aming Panginoon.
Amen.
Pagkalooban mo siya ng Panginoon ng kapayapaan.
At pumanglaw sa kanya
Hirang sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang
Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroong laman, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko binigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako?
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Pag-aalay ng puso.
Minsan lamang ako daraan sa daigdig na ito. Kaya anuman ang mabuting maaaring gawin ko ngayon, o anumang kabutihan ang maaari kong ipadama, itulot ninyong magawa ko ngayon ang mga bagay na ito. Nawa'y huwag ko itong ipagpaliban o ipagwalang bahala, sapagkat di na ko muling daraan sa
Ganitong mga landas. Nawa'y huwag ko itong ipagpaliban o ipagwalang bahala, sapagkat di na ko muling daraan sa ganitong mga landas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening po. Magandang magandang gabi. Wala pa tagay na.
Tayo po na. Kayo.
Ate Loli.
Ay, hello po.
Si Kuya Jun, si Kuya Boy.
Hello po.
Isabos po yan, hindi po.
Nasa Mindanao.
Kakain ko lang, kakain ko lang. Hindi, kakain ko lang talaga. Kararating ko lang. Hindi, kakain ko lang.
Ito yung mga walang ano, andito, ayan. Titignan nyo kung walang yung doon yata, banda ron.
Aalokin mo lang kasi yung iba minsan ayaw.
Ah, oh, alok lang, alok lang. Baka yung iba meron.
Tatanungin niyo para hindi masasayang.
Ay, nga. Ang lakas ng ano din. Basang-basa ka. Yung mga ato nandito pa. Ito mga to. Itar, alok, alok lang, alok baka. Uy, ano? Bakit basang-basa ito? Nag, ano nangyari sa kanya? Ay, grabe. Uy, mag-ano ka, baka magkasakit ka.